So, ito. Since wala tayong peeler. Ayan. Pagtiyaga. Pagtiyagaan. Paghiwa. Wala kaming peeler eh. After nito, pwede nang iluto. Marami naman nahiwa na. Tara, simulan na natin magluto. Lagyan ng mantika. Na, ito na, simulan na natin. Unahin natin ang ginger. Ayan. Next, sibuyas. Bawang. Later na yon, pampalasa. Then, sunod natin ang chicken. After ma-brown. Grabe. Bango. Bawang, sibuyas, luya pa lang. Maamoy na. Ito yung chicken. Ayan. Ayan. Kakapasin lang natin at brown lang yan. Ayan. Mga guys at mga kamamshi. Hello sa mga solo parents dyan. Mahilig po talaga ako magluto. Ang posisyon ko sa bahay, more on kusina. Ayan. I love cooking. Kahit ano, basta iluluto. Salang. Ayan. Yan po yung pinaka-part ko sa bahay. Kayo, anong part meron kayo? <laughs> After po natin siya, masangkot siya, takpan natin. Ayan. Para kumatas po yung ating chicken. Okay. After po natin masangkot siya, next na po is yung ating ginayat na. Okay. Green papaya fresh from ang ating, galing po yan sa ating kapitbahay na may bukid. May mga halaman sila, may mga prutasan. Yan po ay bigay sa amin. Alam niyo kapag meron kayo, huwag kayong magdamot. Kasi noon, ganon din kami. Mapagbigay din po kami, kaya ayan, umaani po kami ng biyaya ngayon. So, ayan. Lagay na rin natin ang, ayan. Tsaka yung favorite ko, ayun. Ayan, pampalasa. Ayan. Paminta. Ayan. Asin. Pampalasa. Then, ilagay na rin po natin ang, tadan! Ang gata. Ayan. Hayaan lang po muna natin. Pero, syempre, kahit paano, lagyan natin ng konting tubig kasi masabaw po talaga kami. Mahilig kami sa sabaw. Higop-higupin. Ayan. Ayan. So, kanya-kanyang way lang yan ng pagluluto. Ano? Then, mamaya pag kumulo, ito na po yung ilalagay. So, tara, balikan ulit natin. And then, itong saluyot mamaya. Okay? Tara, balikan natin. Okay. So, ayan, kumukulo na. Ayan. Bango. Iba talaga pagkagata, ano? Ang bango.
Later, titikman ko. Kasi ilalagay ko na to ating napakasarap na bagoong alamang. Konti lang at tayo baka ma-UTI. And of course, lagay ko na rin tong saluyot. Ayan. So, ayan, mahilig po talaga kami sa gulay. Gulay is life. Ayan. So, kayo, mahilig ba kayo? Hindi na kami mahilig sa karne. Matagal na. So many years na. Ayan. Gulay, tas konting sahog. At takpan na po natin ulit. Ayan. Ayan, tara silipin natin ang ating papaya. Gatang gulay. Ayan. Sabi ko express. Kasi kaya express, mabilis ang luto. Dahil amoy pa lang, nagugutom na sila. Nakaabang na silang lahat. Ayan. Ang dami na nakaupo sa mesa. Naghahanda na po ng plato. Lalong-lalo na si mother. Gustong-gusto niya yan. Ng gulay. Tikman natin. Gatang-gata. May tumikim na ng isa kanina. Tama-tama ang lasa. Talaga, grabe. Ang lambot na rin. So, thank you for watching. At sa lahat po naman, nagustuhan po yung luto ko, pwede nyo pong gayahin yan. At saka nasa inyo na po yung way kung paano nyo po kayo magluluto. Hindi naman kailangan maging kumpleto po yung sahog. Basta ang mahalaga, yung lasa ang habulin natin. Maraming salamat guys sa mga kamamsi at kasolo parent. Thank you for watching.
Mo siya sa lapag At kung ibabalik mo naman siya, so
Ayan na, kain na kami.